Hi mga kababayan kong siga, astig at maangas. Ito ang inyong kababayang astig, siga at maangas. Nagsasabing magandang oras at mapagpalang araw sa inyong lahat. Happy, happy New Year sa inyong lahat. Ngayon, meron naman tayong nakita na isang napakaangas at napakaastig na babae. Ito ay walang iba kundi si dating Senador Nikki Coseteng. Sa mga previous ng video ay nakita ko yung kanyang napakasakit na pananalita. Kasi ba naman, sinong hindi masasaktan pagsasabihin sa'yo na disco ka ng disco, party ka ng party, pagkatapos di umano, nagko-coke ka pa. Di ba? Napakasakit talaga yon, di ba? Iwan ko lang kung napanood yon sa Malacanang at ano kaya ang take nila doon sa sinabi ni former Senator Nikki Coseteng. Now, ngayon, nakita ko yung kanyang, ngayon, yung video ni Nikki, yung iba ng video, yung ipapakita ko sa inyo ngayon, yung titignan natin, pakinggan natin, yung appeal niya kay Coke Jr. Nagkaroon ng panayam sa bakery gathering, no? At sinabi niya na parang ang basa ko sa sinabi niya, parang gusto niyang sabihin kay Coke Jr. na pakibalikan naman yung nakaraan at basahin mo mabuti para makita mo kung ano yung consequence. At baka gusto mo ulit-ulitin. <laughs> Parang ganun yung kanyang ano, yun ang basa ko sa kanyang appeal, ano, na maawa ka naman, yung iba doon, yung mga conclusion niya, tsaka yung body ng kanyang sinasabi, yung maawa ka naman sa sambayanan ng Pilipino, no? Kaming Pilipino dito, lalo na yung mga ordinaryo, yung average, yung mga below average sa mga mamamayang Pilipino, no? Ang sinasabi niya dito na tignan mo naman kami. Parang huwag mo naman kaming ipahamak, no? So, right, tignan natin si former Senator Nikki Coseteng at kung ano yung kanyang masasabi dahil napakaliwanag yung kanyang paliwanag patungkol kay Coke Jr. Let's go!
I think the president should read more and learn more. You cannot make logical, intelligent decisions if there's nothing, no facts, no figures between your brains, between your ears. Another point is that when you make decisions, please, please, it's the good of the country, it's for the next generation. Remember that not all of us have an escape hatch like you do. We do not have billions of dollars stashed away somewhere. We do not have houses in other parts of the world that can be a safe haven for all of us.
So please read, learn, go back and find out what happened in history, because if you don't know it, or you don't want to know about it, then you're just bound to make the same mistakes or commit the same mistakes. So remember, we 115 million Filipinos are stuck here. You have the freedom to fly anytime you want. You can have all the jets. You can <laughs> buy all the houses, the palaces, the mansions that you want. And all the spending money that you could not even finish in how many hundred lifetimes. Please, don't make us look like fools and maawa naman kayo sa Pilipino. Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayong lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi. Kawawa naman po kami. At hindi lang mahihirap ang kawawa. Yung middle class na paunti-unti nawawala yung kanilang pinag-ipunan dahil lang naniniwala sila dito sa mga propaganda, sa mga trolls, sa mga TikTok, sa mga... Hindi po yan ang kailangan namin eh. Kasi binabaliwala ninyo yung suliranin ng taong bayan. Binabaliwala nyo, hindi nyo pinapansin. Yung may reklamo, wala lang, baliwala lang lahat yan. Kasi sayawan lang, party lang, sige, biyahe lang tayo, okay. Okay lang sana kung maunlad yung bansa natin. Ngayon, meron pang Maharlika Fund. Di ba? Nakita natin sa Sweden, sa ibang bansa, na lusaw lahat yung pondo. Ang daming mga pera ng GSIS, SSS, o kung ano pa mang government institutions na ilalagay nyo dyan. <laughs> Hindi yan sarili nyong alkansya. Kaya mag-ingat po kayo. Dahil hindi lang tatahimik ang Pilipino. Alam natin yan. Naghihintay lang ng oras yan. At kung hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, mabuti ngayon pa lang magkaalaman na. Yun po.
Thank you.